Eh mga guys, naglalakad-lakad muna tayo rito para maghanap tayo ng ating mabibigyan ng konting pamasko para sana may makita tayo dito. Kasi kanina mga guys, natatawa lang ako kasi meron akong pagbaba ko sa bus, may nakita ako doon. Dapat bibigyan ng konting grocery, konting bigas, sa konting dilata. Kaya lang nagalit sa akin. Ngayon, meron ako nakita rito guys, may naispatan tayo dito na dapat bigyan natin ng konting tawag dito, konting regalo, konting pamasko sa ating kababayan. Nandito na mga guys sa Taft Avenue. Oh. Ayan, ayan lang mga guys ang Taft Avenue. Ngayon, ayan sila oh. Ayan. Dalawang mag-asawa. Ngayon, mamaya-maya lapitan natin kasi nagkukwentuhan pa sila. Para may abot natin yung konting tawag dito, konting bigas para pamasko sa kanila. Mamaya-maya guys, tatawid ako dyan at may pakita natin sa inyo. Kaya abang-abangan ko lang kasi ayan sila. Ayan, si tatay. Nagre-recycle ng mga basura. Ayan. Ngayon, pupunta natin dyan mamaya-maya para may abot natin sa kanya yung ating konting tulong. Kumbaga, pamasko sa kanya. Ayan. Kasi, natatawa na talaga ako kanina mga guys sa aking <laughs> karanasan na pumunta ng tawag dito, papunta doon sa pagbaba ko rito kanina sa terminal. Ngayon ay tinanggihan sang matanda yung aking bigay na bigas sa kanting dilata. Ayan mga guys, ito yung kahabaan ng papuntang na to, papuntang Pasay na yan.
Ayan si tatay oh. Ayan sila. Ngayon na para may abot natin sa kanya. Ayan yung mga kanyang mga plastic. Plastic tapos mga karton, ayan, nire-recycle niya. Ito naman ay papuntang Maynila na naman mga guys. Ayan. Ito along pa na to, Taft Avenue. Ayan, nandyan yung station na malapit na. Kaya ito naman, dito naman sa kabila ay papuntang Baclaran na yan. Ayan. Ayan. Abang-abang lang natin kasi inaayos yung kanya, yung tawag dito, mga karton. Ayan, nagre-recycle siya. Alam mo guys, sa totoo lang, napakahirap talaga yung ito yung hanap buhay mo, yung wala kang mapagkitaan. Tapos inasahan mo lang yung mga karton, mga basura. Paano kung wala ka man mapulot ng mga karton, hindi kaya plastic, wala ka talaga magagawa kasi gutom talaga ang abutin mo. Ngayon, ayun, nandiyan yung asawa niya. Puntahan natin yan mamaya, may pagtawid yan ni nanay. At puntahan natin. Yan ang kasama niya kanina. Kaya dumiretso yung matanda. So tayo tatawid ngayon. Tanungin natin si tatay. Ayan. Ayan tayo, tinda?
Ha?
Paninda? Tinda niya to?
Pambenta.
Pambenta. Ako pala si PAPA LON. PAPA LON ako. Ito yung mga kanyo? Basura na ibibenta ngayon?
Oo.
Okay.
Bakit to?
May meron lang akong may abot sa'yo na pamasko. Ayan, ito na. Taga rito ba kayo? Taga rito?
Ito guys, may abot tayo dito sa kay tatay. Tatay, ano ka? Ano pangalan? Ano pangalan mo po?
Edwin ho.
Ha?
Edwin.
Ito si Tatay Edwin. Yan. Yung kasama niya rito si nanay yung kanina. Nandun asawa mo ba yung kanina nandito?
Hindi po.
Ah, hindi. Mag-isa ka lang pala. Ah, kaibigan. Ah, ito yung guys yung hanap buhay ni Tatay. Tatay Edwin, yan ang mga karton. Saan kayo natulog? Dito lang. Ito mga guys, kawawa talaga. Kasi ito along kuwan na to, along
Ito Manila po.
Oo, Mandarin, kuwan na to yung tawag dito, yung Taft Avenue. Ayan. Napakaingay. Ayan siya. Ayan. Ito yung hanap buhay ni Tatay Edwin. Mga lakal ng mga plastic, saka karton para may pangkain. Ngayon, may abot tayo sa kanyang konting bigas saka konting dilata lang din. Ayan naman talaga, kaya pa naman ni Papa Lon. Ayan. Para teka tayo, iabot ko sa iyo yung konting kuwan bigas. Kaya mga guys, iabot natin yung konting bigas sa kanya ito. Para may kuwan din si tatay. May mga kain na yan. Oh. Ayan mga guys. Tay, pasensya mo na yung pamasko kasi naman ka na. Ayan lang kaya ni Papa Lon. Ayan. Ayan. Ayan mga guys, at least nakapag-abot naman tayo ng konting pamasko kay Tatay Edwin. Sana dumami pa yung kanyang mapulot na basura, makuha ng mga plastic para makikita din, malaki-laki din kikitain niya. Kasi sa ganitong hanap buhay, napakahirap mga kababayan, mahirap maghanap ng karton kasi hindi lang mag-isa lang ang naghahanap buhay sa ganitong pamamasura. Pasensya na kayo kung magalaw yung ating kamera kasi wala man tayong kameraman. Kaya ganito lang ang gagawin natin, mag-isa solo flight. Bago tayo umuwi ng probinsya, kailangan makakuha muna tayo, makapaghatid ng kunting pamasko sa ating mga kababayan. Ayan, katulad yan kay tatay, naabutan natin kunting pamasko. At least, mag-isa lang man siya, ilang araw niya rin kakainin yung bigas saka kunting dilata. Ayan, kanyang hanap buhay.
Ito yung mga hanap buhay ni Tatay. Tatay Edwin, ayan, yung mga karton. Kaunti pa lang naman ito mga guys ang kanyang mga napulot na mga karton. At sa mga ibang kababayan natin, sana kung mayroon din kayong mga konting sobra, baka pwede nyo naman may abot sa ating mga kababayan din na nangangailangan din ng tulong, katulad din kay Tatay Edwin dito. Taga rito lang din siya, dito lang din daw siya natutulog. At least may abot tayong konting regalo sa kanya. Ayan. Okay guys, maraming salamat. Putulin na ni Papa Lon at ako'y uuwi na rin. At sa lahat ng mga viewers ko, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!